Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel, Reychelle Morales Vlog. So in this video, nandito po tayo ngayon kay Nanay Marivic. And ngayon po ay kaarawan ng kanyang anak na si John Xander. So ayan, naisipan ko na bisitahin sila since wala naman po kaming pasok at linggo naman po. So ayan, kasi akala ko nung mga nakaraan, akala ko magsasakto na may pasok ako. So ayun, wala naman pala kaming pasok. And then, ngayon, dahil first sahod natin sa YouTube channel, ayan, congratulations po sa ating lahat. At salamat din po sa inyong lahat sa patuloy niyo pong pagsuporta sa akin at panonood po sa aking mga vlog at sa pag hindi pag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa inyo. So ayun, andito po tayo ngayon sa bahay ni Nanay at Mayroon po tayong dalang cake at may nagpapabot po ng gift para kay John Xander. At ito po ay galing sa isa sa mga may birthday. Ito po ay galing kay Ma'am Chelim Ragunton Mateo. Ayan, happy happy birthday po, Ma'am Chelim. Maraming maraming salamat po sa pinabot niyo at sobrang na ma-appreciate niya to at sobrang matatouch siya dahil first time niya siguro mangyari to sa kanya. At pangarap niya din na magkaroon ng ganito na regalo. At ayun, sa kanya ko na lang ibibigay itong 2,000 at siya na po ang bahalang magbili ko ano pong gusto niya. And ayun, salamat po ng maraming marami dahil syempre siya po yung nakakaalam kung ano po yung gusto niyang bilhin. So ayan po, once again po, happy birthday sa ating birthday celebrant kay John Xander. So tara, samahan niyo po akong bisitahin sila at batiin. So ayan, dito tayo kay nanay. Hello, Nay. Asan po si Xander?
Andun, no?
Kamusta man po?
Okay lang po.
Pwede pong tawagin niyo? May bibigay lang po ako. Ito po yung gift ko sa kanya, cake. Ayan. Thank you so much po sa mga patuloy na sumusuporta, sumusubaybay sa akin, sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo. So ayun, nagbunga na po ang ating mga ginagawa. First ano po natin, first sahod po natin sa YouTube channel. So, naisipan ko na i-share sa kanila, i-share sa iba yung mga nangyayari din sa akin. Kaya gusto ko lahat meron. Ayan. Ayan na si Xander.
Happy birthday.
Happy birthday! Kamusta?
Ilan po?
Ilang taon na ikaw?
7 po.
7? Ba't nag-iyak ikaw? And Nay, kamusta po kayo dito?
Okay naman kami doon.
Natuturoan pa man po kayo?
Ay, hindi na po.
Hindi na po.
Okay na sila. <laughs> Lagi na kasing maulan ay hindi naman na kami nababasa. Salamat sa inyo at sa mga nag-sponsor. Maraming maraming salamat po at na naging nabawasan po yung stress <laughs> ng buhay. <laughs> Sana po ay yung po mga ano, ingat po kayo dun sa mga taong sumusuporta sa mga tulad namin at sana mas lalo pa po kayo magsuporta sa mga taong nangangailangan. At sa iyo, Be, maraming maraming salamat kahit napakabata mo pa ay tumutulong ka na. Matured ang isip mo para sa tulad naming mahihirap na alam mo talagang dapat tulungan kaya.
Opo, kasi naranasan ko din po yan dati. Kaya gusto ko po na yung tinulong po sa akin ng mga nagtulong din po sa akin, gusto ko po i-share sa iba.
Buti nga at Kasi naiiyak ako. <laughs> Kasi mahirap lang kasing dumating sa buhay ng isang tao ang gantong may tutulong sa tulad namin. Kapos din talaga. Kasi ang construction naman, di ba, be, ano, minsan meron, minsan wala.
Opo. Opo.
Pag nagtapos na, hintay ka na naman.
Depende lang po sa ano.
Depende sa ano, tawag. Eh, syempre, ako naman, tatlo ang anak ko. Tapos, magsusuporta din yun si Agom sa ano, sa magulang niya. Kaya talagang, kahit nahihiya ako, eh, gano'n na po talaga. Wala po akong, nagangdasal na lang po talaga ako na sana dumating man yung araw na maging komportable po yung mga anak ko.
Opo.
Yung mga anak ko is lumalaki na rin po. Pero pinipilit man po rin talaga namin mag-survive. Nagtatanim naman po kami ng pinyahan, kaso nga yung mga hindi inaasahang pagsubok na darating sa buhay ay pinagdaanan po namin ngayong taon. Pero may dumating namang blessing na parang napakabilis naman po yung blessing na dumating sa amin, sa tulad niyo, Be, yung mga gano'n na napansin kami ni tito mo na ganito.
Opo.
Kaya grabing pasasalamat ko talaga na ano, may tumulong sa amin kasi ang hirap talaga ng financial.
Opo, totoo po yan. Sa panahon po ngayon, sobrang hirap talaga.
Mahirap talaga din ngayon. Kaya ano, sa sobrang kahit kung paano mo talaga babudgetin talaga yung pera, as in talagang budget na talaga ay ang hirap talaga.
Kaya nga po.
Kaya talagang dati natutuwa ako pag nakakapanood ako ng mga vlog na yung mga tulad namin na as in talagang ano, tapos natutulungan, nababago ang buhay. Minsan nangangarap din akong gano'n na dumating din pala sa buhay ko na ganito.
Opo.
Kaya sobrang pasasalamat ko, gabi-gabi ako nagpe-pray, lalong-lalo na sa mga tumutulong sa amin.
Opo.
Gabayan pa sila ni Lord na para mas marami silang matulungan at sa mga tao pong tumutulong. Talagang salamat po talaga ta. Hirap talaga po ang buhay. Buti na lang po talaga at may social media. Kahit nakakahiyaman po talaga at nalalantad ang buhay, nakakalkal ang kalahat-lahatan, eh talagang kung yun naman po ang makakatulong sa amin.
Opo, totoo po yan. Mas nakikilala po.
Opo. Kaya sabi ko nga po, kahit nahihiya ako, nandito na yun. <laughs> Ano na, kumbaga, okay kung yun naman ang makakatulong sa amin, di.
Part na part na po. Opo.
Kung may maririnig man siyempre ako sa iba, na lagi na lang akong nasa social media, ay siguro kung yun naman po ang paraan ng Lord na para kami ay matulungan, Eh, hindi ko naman po makakain.
<laughs> Opo.
Ang hiya, nahihiya nga naman po ako, pero as in talagang nagdurusa naman po kami sa ano.
Opo. At least po ano, maraming taong nakakakita na maaari ding makatulong po, ganun po.
Opo. Opo, yung may mga mabubuting puso po na tulad namin. Kasi sa totoo lang po talaga, hindi man po talaga ako kahit mahirap. Mahiyain po akong magdaing kahit sa mga kapatid ko.
Opo.
Nahihiya po talaga ako. Yung time na dumating kayo, pinilit pa nga ako niya ni tito mo. As in talagang ano, pero ayun, kapalan na lang po ng mukha.
<laughs>
<laughs> Alang-alang po talaga sa pamilya at sa mga, opo, kaya maraming maraming salamat po talaga.
Opo, gagawin lahat.
Naiyak po talaga ako at birthday ni Totoy.
Kala ko nga po hindi po ako makakapunta kasi akala ko po may masasaktuhan na may pasok ako.
<laughs> Salamat, be. Thank you.
Since ano naman po Sunday kaya nakapunta po ako ngayon.
Na, may ano naman po kami, may nagpe-prepare naman po ako ng kahit kunting ano.
Ah, maghahanda po kayo ngayon?
Magluluto-luto naman po ako. Papunta nga si Agum sa ano, sa palengke at 7 years old man baga, kawawa naman po yung bata.
Opo.
At kahit papaano baga ay, syempre, minsan man lang po yung darating sa buhay nila, ma-enjoy nila kahit para papaano ay, basta sabi ko, ma-survive mo lang.
Opo. Opo, totoo po yan.
Kaya thank you at pinag-surprise niyo si Totoy.
Opo.
Kahit yung ano niya nga ay, sabi ko, Totoy, talagang ano lang, simple lang ang ibibigay ko sa iyo talaga.
Ah, kaya po siya nag-iyak?
Nag-iyak nga siya at masama nga siya kay papa niya.
Ah, masama.
Sabi ko, hindi, na dito na lang ay,
Buti nga po nakasalubong namin si Kuy, si tatay dyan sa labas.
oo nga, nakasalubong ninyo. Salamat talaga, Beha.
Opo.
Kayo ang mga angel talaga ng buhay namin. Talagang sa hirap ng buhay ngayon, no? Halimbawa, kahit mangutang ka, mag-ano, nakakahiya naman baga.
Opo, totoo po yan.
O sa, oo, ay tulad ngayon na kayo nandito, hindi na kami kailangang lumapit.
Ranas na ranas po. Di,
Kayo mismo ang lumalapit para sa mga taong tulad namin na naghahanap pa talaga kayo. Na siyempre, minsan nangangarap nga din ako, sabi ko, ako mahirap, hindi pa naman ako nakukuha ng 4 piece.
ay, hindi po kayo nakukuha.
<laughs> Wala, hindi pa. Ay ko, ay, ewan ko ba, ay ko, kahit ikutin yung barangay dito, talagang siguro as in. <laughs> Kaya nagpa-pray na lang ako, siguro hindi man ako doon or nandito naman kayo para sa amin. Talagang surprise din talaga ito. Hindi rin talaga ako makapaniwala na nung first month ngayong taon, nagkaroon kami ng hindi magandang karanasan. Minumove on ko na yun. Pero ngayon naman, parang bago man lang matapos yung taon, Ay, parang blessing na blessing talaga kayo. Talagang salamat at pag pinapanood ko nga yung mga vlog mo, natutuwa ako yung mga, kasi data lang naman dito, nagda-download lang sila sa wifi.
Opo.
Yun ang libangan ko, kaya nga sabi ko, mag-download kayo sabi ngayon at ano, libangan ko na lang pag tapos na akong magawa. Nga, sabi ko, malinis-linis ako. Maglilinis-linis ako dun sa loob kaso. Sabi ko, ay, nandyan si Ate Reychelle. <laughs> Nagtago sila. Yun lang ang dalawang dalaginding ko is nagtago.
Andyan po.
Nandyan sa loob.
Kamusta naman po ang pag-aaral nila?
Okay naman po. Mga, hindi po yung mga nag-a-absent kasi yung tatlo kasali naman po yan sa ano with honors.
Ah, very good. Opo.
Kahit sobrang ulan at putik dito, hindi talaga sila na-absent.
Opo.
Minsan nakakaawa rin. Bakit? Grabe yung daan dito.
Opo.
Nahatid ko yung palabasan, mga naka, ano, kapaa. Tapos pagdating sa labasan, may pamunas, may tubig. Kasi ayaw nilang mag-absent at one day man lang silang mag-absent, pag-iiwanan sila nung leksyon.
Opo. Kaya nga po, ganyan din po ako.
Kaya sabi ko nga, iniintay ka nila. Kaso nahiya. Sabi ko, naandyan sila Ate Reychelle.
Andiyan po.
Naandyan. Agang palabasin mo yung dalawa. Nahihiya yun sa'yo.
Ay, ayan po si ate, oh. <laughs> Kapatid po ni ate.
Ano po, ay, ano be?
Oo.
Pinabibigay ni ano, Sinji. Pabibigay daw kay Ate Reychelle, kaso nahiya. Yung gawa niya, ginawa kahapon.
Ito po. Ay, wow. Ang ganda. Salamat po.
<laughs> Nahiya man yun.
Ang cute.
<laughs> Bibigay lang po, pero nagtago.
Thank you po.
Nandun, nagurong yata sa likod ng siya.
<laughs> Salamat
Pero gusto niya makita.
Kasi yun mag-drawing ay.
po. Pasabi po salamat.
<laughs>
Good
Ay, ate.
Hello.
morning. Try na aga po.
Maray na aga po.
Ate, tatanungin lang po kita.
<laughs> Nahiya lang si ano eh, Senji.
Ano pong message nyo kay John Xander dahil kaarawan po niya ngayon?
Kay John Xander, happy birthday sa pamangkin ko kahit ganito naghihirap sila, pero masaya kasi siyempre nandiyan yung suporta ng mga magulang, pero yun naman talaga ang pinaka-importante sa lahat. Kahit naghihirap tayo, yung pagmamahal natin sa mga anak, kahit baga paano, kahit ma-celebrate ng kahit konting handa, masaya na yung bata, lalo 7th birthday niya. Yung wish-wish niya, sabi niya, <laughs> ay kung darating yung, baka nabati sila Ate Reychelle mo, totoo man pala kasi si Daddy doon nagkatotoo man ay, oh.
Laging nagbibilang
Nagkikis pa lang ako sa kanya
Lagi. <laughs>
anghel si ate.
kanina. <laughs> Yakap-yakap ko kanina kasi sabi ko, hello baby, si
Oo nga, nung una, siya din.
Na, sa totoo lang po talaga, nangutang ako sa kanyang pambili ng cake.
Tita, may utang ako sa'yo, siyempre birthday ba ganyan, 7th birthday. Pero totoo talaga.
Eh, ipapabili ko nga sana kay Agom.
<laughs> Galing kasi siya sa akin. Sabi ko, hayaan mo, may madating na blessing yan. Niyakap kanina. Eh, totoo man pala. Diyos ko po. Grabe naman. <laughs> Nakakatawa.
Grabe, totoong totoo yung mga ano ni ate.
<laughs> Hinatid ko lang po yung ano. At nahiya, sabi ni ano, nung panganay ko nandiyan daw, mama si Ate Reychelle. Biglang panood yung ano, yung na-upload niyo baga yung mga ano. Ang ganda talaga mama baga ni Ate Reychelle, <laughs> sabi niya. Kinuha yan. Ay, ayaw naman niyang ibigay.
Ang cute, oh.
Ano, sabi ko, ikaw magbigay personal kay Ate Reychelle.
Thank you.
Ayoko mama, nahihiya ako. Doon ako sa likod dadaan. Diyan daw ay. Ewan kung dumaan na yun.
Sino po nagpapabigay? Ano pong pangalan?
Si Senji. Yung mga ginagawa niya.
Sinji.
<laughs> Yung mga habit niyang ano.
Sinji. Ayan, salamat Sinji.
Wala kasing ibang kulay.
Patingin daw, harap mo sa akin.
Yan lang.
Ay, wow, ang
Ang
Na ano siya
galing naman.
ganda.
kasi, <laughs> iisang kulay lang, dilaw lang yung nabili niya.
Creative. Oh, creative.
<laughs> Yan lang. Thank you po.
Ayan, tatanungin natin yung mga kapatid ni John Xander.
Ayan, ako din. Natagpuan din kayong dalawa.
Hello, hello, Bibi. Kamusta ang pag-aaral?
Okay lang po.
Ay. Kamusta naman dito sa bahay niyo?
Okay lang po.
Wow, ang ganda naman.
Sakto pati ko, mga kasin ba si John?
Tatanungin kita, anong message mo kay John Xander? Birthday ba ngayon?
Sana po makatapos siya ng pag-aaral.
Ayan, very good. Ay, si ate. Anong message ni ate?
Ano po, nang pagpatuloy niyo lang po yung pag-aaral. Tapos maging, ano, with honor ulit.
Ay, very good.
Tapos hindi na po maging pasaway kay mama.
Very good. With honor pala si John Xander.
Lahat man po ang tatlong yan.
Ah, very good naman. Ayan, tawag. John Xander.
John Xander.
May bibigay ako. <laughs> May gift ako sa'yo. Ay, Nay, may bibigay po ako. Since nakasahod na po ako sa YouTube, ito po, para sa inyo po.
Magluluto pa ako. Ay, thank you, Be.
Pang, ano nyo po, pang gastos nyo po dito sa bahay.
Salamat po. Maraming maraming salamat po.
Halika dito, dali. Upo ka dito.
Pambaon nila, pang allowance, pagpasok. <laughs>
Anong message mo kay, ano, may nagbigay kasi na pang gift sa iyo si Ma'am Chelly. Anong message mo kay Ma'am Chelly? Magka-birthday kayo.
Maraming salamat.
Yan, sabi ni Ma'am Chelly, happy happy birthday. Tapos meron siyang gift para sa'yo. Ikaw na ang bahala magbili kasi since ikaw naman nakakaalam kung anong gusto mo, yan, ikaw na magbili para. Ayan po, Ma'am Chelly, binigay ko na po kay John Xander itong gift nyo. Ayan, anong sasabi mo kay Ma'am Chelly?
Maraming salamat po.
Tapos meron ka pang cake dito. Gusto mong makita? Ayaw mo?
Oh, open mo natin. Oh, open na natin.
Ayaw mo makita?
Oo, open na. At kakanta na happy birthday.
Mamaya pa po kasi ako magluluto ay.
Gusto mo makita? Hindi ko maano. Ito, ikaw nga.
Wow, happy birthday, baby love.
Saan buksan?
Tupad ang pangarap ni Kuya John John, 7th birthday.
Bukasan Basta nga kay Papa mo, huwag mong kalimutan magbili ng 7 na candle na number 7 at yun ang pangarap niyan.
Wow,
Ay, wow!
happy birthday.
O, ano sasabihin
Grabe,
Ay.
mo na ko?
natupad yung pangarap ni Kuya.
Surprise! Ano sasabihin mo, baby?
Salamat po.
Oh, grabe.
Ayan, cake mo yan. <laughs>
Ay, thank you po.
Ano masasabi mo kay John Xander?
Surprise ah.
Anong wish mo? Anong wish mo sa birthday mo?
Wish mo daw. Wish mo Totoy. Ano wish mo? Wish mo, baby. Ano naman ang birthday ni Kuya John.
Anong wish ni Kuya John?
Wish mo, baby.
Ay, pinaka talagang hinihiling niya ay mapaayos po yung bahay.
Oh, malapit na yan.
Hayaan mo, malapit na yan maayos.
Galing talaga ng wish niya.
Napakalaking wish.
Grabe.
Malapit na yan maayos, baby.
Ang saya naman ng birthday ng baby na yan.
Anong handa mo ngayon? Hindi ba <laughs> Hindi niyo ba alam yung handa niya?
Hindi ba alam?
Masaya ikaw? Masaya ikaw ngayon?
May binili na po ako diyang ano, dalawa spaghetti tsaka dalawang Wala pa siyang alam.
Hindi na ikaw maiyak? <laughs> Ayan po, ang gift po natin kaya.
Oh.
And happy birthday, John Xander. Sana tama yung spelling ng pangalan.
Tama ba ate yung spelling?
Ay, tama naman po.
Ay, tama po.
Tama.
Tama, tama.
Ah, kaya lang di ka nakabigiling ano, kandila.
Ano? Andito oh.
Ay, may kandila. Pang, hindi yung 7.
Ay, oo nga.
Oh, <laughs> 7 siya ngayon.
Tay, maghihingi lang po ako ng message para kay John Xander. Ano pong wish nyo para kay John Xander?
Unang-una, binabati ko mo yung anak ko, si John Xander. Happy, happy birthday. And sana, isa sa kanya makatapos na ng pag-aaral. Para paglaki naman niya, eh, yung tanging yaman na maibibigay namin sa kanya ng aming asawa. Kaya, nagpapasalamat po ako sa nag-sponsor po ng cake sa birthday ng anak ko. Maraming maraming salamat po.
May nagpaabot po ng pangregalo kay John Xander si Ma'am Chelly Mateo po.
Ay, maraming maraming salamat po kay ma'am. Maraming maraming salamat po sa binigay niyo pong regalo sa anak ko po. Maraming maraming salamat po.
Ayan. Salamat po, tatay.
Maraming salamat po sa lahat ng mga sponsor at na, yung pong nagbigay ng pa-birthday kay Tutoy, yung cake at dun po sa cash. Maraming maraming salamat po. Masayang masaya po yung anak ko at natupad po yung wish niya kahit simpleng-simpleng ano po is napakasaya po ng anak ko. And mabuhay po kayo at maraming maraming salamat po at magiging okay na po yung bahay namin sa mga darating pong araw. Na sana po ay gabayan po kayo dyan ni Lord. Ingat po kayo palagi na alam ko rin pong mahirap kumita ng pera sa ibang bansa dahil nasa malayo rin po sila. Pero nagagawa niyo pa rin pong tumulong sa mga tulad naming mahihirap na talaga po talaga kayo ang mga bayani ng Pilipinas na yung mga nasa ibang bansa na nagtitiis pero po tumutulong pa rin po kayo at maraming maraming salamat po talaga. Masaya po talaga ako na hindi ko po ina-expect po yung mga ganitong darating sa buhay namin po dahil sa hirap ng panahon. Kahit nga po ang 100 is mahirap kitain kahit sa loob ng maghapon. Napakalaking blessing po talaga nito sa amin, lalong-lalo na sa iyo. At dun po sa lahat ng mga nag-sponsor, maraming maraming salamat po. At ay, bibili po yata yan ng sapatos niya.
<laughs> Nay, ano pong message nyo kay John Xander ngayong birthday niya?
<laughs> Ang message ko kay Tutoy, happy birthday! At galingan mo palalo sa pag-aaral mo para matupad mo yung pangarap mo at good health po palagi at kahit naman po may pera, kung may sakit is mahirap.
Opo, sobra.
Kayamanan pa rin po talaga yung kalusugan at good health po sa amin at lalong-lalo na rin sa iyo, Reychelle.
Salamat po.
<laughs> At kay Daddy Donat.
Thank you po.
Salamat din mabuti sa mga sponsor.
Ayan. Opo. Thank you so much po.
Nakarating kayo.
Ayan, maraming salamat po sa sponsor kay Ma'am Chelim Regonton Mateo. Thank you so much po sa pagbigay ng gift para kay John Xander. Ayan si John Xander. Oh. Bibili siya ng sapatos niya.
Isa lang ang sapatos niya kasi wala daw siyang kapatid.
Opo. Ayan. So, ayan, once again po, maraming maraming salamat po kay Ma'am Chelim Mateo. Happy, happy birthday po sa inyo and more birthdays to come. Ingat po kayo palagi at pagpalain po kayo ng mahal na Panginoon. At ayan, happy birthday din kay John Xander. At sana makapagtapos siya ng pag-aaral at sana marami pang blessing ang dumating sa kanila and More birthdays to come din. At ingat din siya palagi. So, ayan po, once again, happy happy birthday po sa ating birthday celebrant kay Mom Chelim and kay John Xander. So ay maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, patuloy na sumusuporta sa aking mga vlog, sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And syempre, salamat din po sa mga patuloy na nag-sponsor, nagbibigay, nagbabahagi ng kanilang blessing, nagbabahagi ng kanilang natatamasa para sa ibang tao. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa mga OFW na patuloy na sumusuporta, sumusubaybay, patuloy na nagpupuyat para lang subaybayan at mapanood ang mga vlog. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat at more power po. Ingat po kayo palagi and God bless po. And syempre po sa mga patuloy na sumusubaybay sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. And ayun, nagbunga na po ang ating mga pagpuyat, paghihirap at mga patak ng luha. So maraming maraming salamat po sa inyo. And ayan, nakapagbahagi din tayo ng blessing kay nanay. And masaya ako dahil nakapagbigay po ako kahit konti lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga hindi pa nakakasubscribe sa aking YouTube channel, please like, comment, and share, and subscribe, Reychelle Morales Vlog. So once again, maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. God bless.